Ay nananawagan sa mga liberal. Tayo ay nananawagan sa mga sumusuporta sa mga Duterte. Tayo ay nananawagan sa mga makabayan. Tayo ay nananawagan sa lahat. Yan po ang stand ng United People's Initiative. Wala tayong pinipiling kolor. Non-partisan po tayo. Kaya kung may mag, mag, may magsalita man rito na liberal, may magsalita rito na sumusuporta sa mga Duterte, may magsalitang estudyante makabayan, tatanggapin po natin. Pakinggan natin yung kanilang sasabihin. Kasi doon lang tayo mananalo. Kaya huwag kayong, kung galit tayo doon sa isang grupo, namumuhi lang naman tayo. Makinig kayo. Namumuhi tayo doon sa mga leader ng mga grupo, hindi sa mga members nila. Hindi nila kasalanan. Sumama sila sa kulto. Kami rin dati, akala namin mabuti, napasama kami. Eh kulto pala. Kaya ngayon magising tayo. Eto, ulitin ko, nananawagan kami. Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, pumunta kayo rito kung mahal nyo ang taong bayan. Okay? Mahal na Pangulo, kahit hindi mahal ng iba, pumunta ka na rin rito. V P Sara, pumunta ka na rin rito kung mahal mo ang taong bayan. Dito natin pag-usapan at resolbahin ang problema na ginawa ng tatay natin, ang suwail natin tatay si B B M at ang isa pa nating nanay. Dito natin sila paluin. Ang nangyari sa bansa natin, akala natin pag nagpababa tayo ng isang presidente, nag-upo ng isa, mababago na. Na ilang taon ang ginagawa natin yan, nabago ba bansa natin? Eh kung parehas natin paluin sila rito, palagay ko mababago. Ulitin ko ha, ang United People's Initiative, non-partisan. Lahat tinatawagan natin para matapos na ang problema natin. At nagpapasalamat tayo, nakinig sa panawagan natin ang ating mahal na kaibigan, dating P A C C Chairman, ang ating ginagalang, at siya ay tumitingin sa both ends, hindi lang sa isa. Akala nyo lang isa tinitingnan niya. Kilala namin siya dahil lagi namin siya nakakausap. Ang ating mahal na P A C C Chairman, Chairman Grego Belgica.
Magandang hapon po sa inyong lahat at nagpapasalamat po kami sa inyong sakripisyo sa pagpunta rito. Marami po ako nakausap, meron daw nanggaling pa ng Davao, Surigao, Cagayan de Oro, Batangas, Bicol, Negros, Maynila, Mindanao, Cavite. At marami pa po nung nakikinig sa atin. Buong Pilipinas na po ang naririto. Talaga nagsasakripisyo, nagpapakita ng pag-ibig sa bayan. Dahil mahal natin ang ating bansa. Dito po sa ating samahan, walang kulay. You can say what you want. Yung magugulo, yung magugulo, paalisin. Yung magugulo, paalisin. Anyway, sino rito ang galit sa korupsyon? Taas ang kamay. Yan ang pinagsasamahan natin.
Huwag kayo magpanik dyan! Madadali tayo dyan!
Nananalangin at maninindigan. Ang malakas po sa kapangyarihan Walang gobyernong kapangyarihan, kayamanan na higit pa sa lakas ng Diyos. So tayo po lahat ay sasamo sa Diyos, mananalangin na bigyan ng palay, na palayain ang ating bansa sa korupsyon at pang-aabuso ng pamahalaan. Kahapon lang po nakatanggap kami ng isang report. Yung mga flood control projects na nababalitaan natin sa T V na trilyon na po ang inabot.
Oh my God.
Doon po pala sa Kongreso, buwan-buwan ang bawat isang congressman, pag pumila ka ron sa asawa ng speaker, meron kang isang milyong piso. Kung tatlong daan kayo, three hundred million.
A month lang yan.
At doon po pala sa Kongreso, merong break four to five times a week, uh, a, a year. At kada break po ninyo, pipila kayo ulit, bibigyan kayo ng isa hanggang dalawang milyong piso cash. So kung merong mga congressman na makakaliwa, hindi sinasabi sa inyo yan. Naloloko kayo ng mga congressman ninyo. Mga kababayan, pera po natin lahat yon. Habang yumayaman ng yumayaman ng mga politiko, binabaha naman ang Pilipino. Marami pa tayong hindi nalalaman na gusto nating malaman. Kaya gusto natin magpatuloy ang investigasyon na walang kinikilingan. Imbestigahan nyo lahat para malaman natin lahat. At saka natin pagdesisyonan bilang Pilipino kung anong gustong gawin natin. Ang isa pong alam ko, kailangan natin ng pagbabago. At hindi mababago ang, ang Pilipinas maliban mabago ang sistema. Hindi pwede nagpapalit-palit lang tayo ng ulo dahil ilang beses na po natin ginawa yan. Ang kailangan mapalitan ang sistema at maalis ang kapangyarihan o ang sobrang kapangyarihan na naibigay natin sa Pangulo, sa Kongreso, sa pulis, at sa COMELEC. Kapag sila na ang nang-aabuso ng kapangyarihan, wala na tayo lahat magawa. Yan ang kailangan ho nating desisyonan dito ngayon. Umulan, tumagal man ito, ang amin pong pakiusap, manindigan at magsama-sama tayo ngayon. Saan ka man galing, doon ka rito, dito sa monument, doon ka galing, saan man. Hubarin muna natin ang ating mga politika, partido at kulay. Magsama-sama tayo bilang Pilipino.
Iwagayway ang bandila!
Kahit na sinong umupo, basta palitan ng sistema. Tuwing na lang nakaaway ang presidente, national officers, vice-presidente, gulong-gulo ang buong bansa. Sila lang naman nag-aaway. Kailangan ibalik natin ang kapangyarihan sa tao at sa mga lokal. At magkaroon tayo ng sistema na tunay na napaparusahan ang mga tiwali sa pamahalaan. Yan po ang ating panalangin. Mahari, maaari pong humaba ang labang ito. Pero basta sama-sama tayo, magtatagumpay tayo. Ngayon po, tapos na ako. Gusto ko na lang po kayong pangunahan sa isang panalangin. Ang amin pong pagtitipon, lagi ko pong pinaalala sa ating mga kasama. Nagpapasalamat po ako sa mga